The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Pondo ng online lending apps pinaghinalaang nagmula raw sa mga dating POGO operators.
Paghahanda ng bansa para sa ASEAN Summit sa susunod na taon, puspusan na.
Samantala mga kabrigada, Senate President Chiz Escudero iminungkahing manggaling sa mga opisyal ng COMELEC ang susunod na komisyoner.
Ilang personalidad at iba pang social media personalities imbitado sa pagdinig ng Kamara ukol sa fake news.
Samantala ang Office of Civil Defense naman binavalidate na kung may kaugnayan ba sa nagpapatuloy na aktibidad ng Bulkang Kanlaon ang sanhi ng pagkamatay ng isang sanggol sa Region 6.
Dagdag bawas sa presyo ng petrolyo, kasado na bukas.
At One Tahanan naman mga kabrigada, ina na may karamdaman nakatanggap ng tulong mula sa Brigada News FM Olongapo at One Tahanan Party List.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon, kabrigada ng Lunes, ikatlo sa buwan ng Pebrero ng taong 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, kamakailan ay ni-raid ng Presidential Anti-Organized Crime Commission kasama na ang NBI ang isang opisina sa Makati City na responsable sa pag-ooperate ng online lending apps na umano'y nangaharas ng mga nangungutang.
Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PAOCC spokesperson Winston Casio, sinabi nitong may mga Pilipinong kasangkot sa illegal na operasyon ng online lending kabilang ang pagpapautang at matinding harassment sa mga nangungutang.
Ay di umano nangahara sa kanilang mga koleksyon kapag nakautang na sa kanila itong mga taong ito. So medyo nakakabahala kasi yung pinakita nilang mga paraan ng harassment sa kolekta, no? So inaksyonan namin ito, bagamat kinailangan muna namin magkaroon ng masusing case build-up ng masigurado natin na meron nga tayong legal ground.
Sa ngayon, kabrigada, higit pa sa 3,000 na reklamo ang natanggap ng PAOCC kaugnay pa rin ng online lending apps kung saan sinisiyasat na nila ang mga posibleng kaso ng paglabag sa Data Privacy Act at iba pang mga regulasyon. Bukod pa dito, tinitignan pa rin ang koneksyon ng mga kumpanya sa mga dating POGO operators.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang paghahanda ng bansa para sa ASEAN Summit sa susunod na taon, puspusan na. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Puspusan na ang paghahanda ng Pilipinas para sa ASEAN Summit sa susunod na taon sa pangunguna ng National Organizing Committee sa ilalim ng tanggapan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Sa Bagong Pilipinas Program, sinabi ni Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, araw-araw ang ginagawang pagpupulong upang tiyakin ang maayos na pag-host ng bansa. Ayon pa kay Manalo, sinimulan nila ang mga paghahanda noon pang nakaraang taon, kabilang ang pag-aayos ng logistics at pagsasaayos ng mga pulong na magaganap. Kabilang sa mga pangunahing isyong tatalakayin sa summit ang sitwasyon sa Myanmar, ang Code of Conduct sa South China Sea at ang pagiging miyembro ng East Timor o Timor-Leste sa ASEAN. Binigyang diin din ni Manalo na ang mga benepisyong hatid ng ASEAN Summit ay hindi lamang para sa Pilipinas kundi pati sa ibang kasaping bansa. Sa pamamagitan anya ito ng economic cooperation, mas maraming trade and investment, turismo at iba pang larangan na pwede pang palakasin. Nakaangkla umano ang lahat ng ito sa ASEAN Vision 2040 na may layuning patatagin ang ASEAN community para sa mas matibay na ugnayan at kaunlaran sa rehiyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 15.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang Senado naman, mga kabrigada, iminungkahing manggaling raw sa mga opisyales ng COMELEC ang susunod na komisyoner. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Senate President Chiz Escudero na mahalagang maging non-partisan ang sinumang uupong commissioner ng Commission on Elections. Kasunod nito, iminungkahi niyang manggaling sa mismong mga kasalukuyang opisyales ng COMELEC ang susunod na upong commissioner.
Anya, mainam na gawin ito upang matiyak na non-partisan at professional civil servants ang mga uupo at alam na nila ang in and outs ng eleksyon. Ito naman ang naging tugon ng senador matapos ipanawagan ni election lawyer Romulo Macalintal sa Pangulo na mag-appoint ng bagong COMELEC Commissioner upang mapanatili ang kumpiyansa ng publiko sa poll body. Maaalala, kamakailan ay nag-issue rin ng Korte Suprema ng temporary restraining order laban sa naging ruling ng COMELEC sa 12 disqualification cases. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nakatakda namang magsagawa bukas, Pebrero 4 ng oral arguments ang Supreme Court hinggil naman sa tatlong petisyon kaugnay sa 89.9 billion peso excess funds ng PhilHealth sa National Treasury. Iniaapila ng naturang mga petisyon ang pag-i-issue ng temporary restraining order. Noong October 29, mga kabrigada, nag-issue ng TRO ang Korte Suprema na nagpapatigil sa pag-transfer ng pondo. Ang kaso po ng mailabas ang TRO, kabuang 60 billion pesos ng excess fund ng PhilHealth ang nailipat na sa National Treasury. Mababatid ng mga respondent sa petisyon ay sina Department of Finance Secretary Ralph Recto, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Senate President Francis Chiz Escudero, Senate o Executive Secretary Lucas Bersamin at PhilHealth President Emmanuel Ledesma Jr.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Trixie Cruz Angeles, Jay Sonza, Sass Sasot, Lorraine Badoy at iba pang opisyal ng mga media personalities mga kabrigada, imbitado sa pagdinig ng Kamara ukol pa rin sa fake news. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi bababa sa 40 social media personalities ang ipinatawag bilang resource person sa ikakasang public hearing ng Kamara ukol sa pagkalat ng fake news at disinformation sa bansa. Kasama sa mga inimbita ng binuong TRICOM ang dating secretary ng Presidential Communications Office na si Trixie Cruz Angeles, Lorraine Badoy, Jay Sonza, Sass Sasot, Banat By, Malou Tiquia, Krizette Laureta Chu at Pebbles Duque. Pinadadalo rin sa pagdinig ang mga kinatawan ng Google, Meta at ByteDance pati na mga opisyal ng National Bureau of Investigation, PNP at Department of Justice upang matalakay ang mga hamon sa regulasyon laban sa online disinformation. Ayon kay House Committee on Public Order and Safety Chairman Dan Fernandez, karapatan ng mga Pilipinong malaman ang katotohanan at dapat na protektahan sila laban sa maling impormasyon na nagdudulot ng takot at pagkakawatak-watak sa lipunan. Pangungunahan ng Committees on Public Order and Safety, Public Information at Information and Communications Technology ang investigasyon bukas araw ng Martes.
Iginiit ni Fernandez na mahalagang matukoy ang mga kahinaan sa kasalukuyang batas at mga polisiya, mabantayan ang digital platform at makagawa ng solusyon upang matiyak na tama ang impormasyong nakukuha ng publiko. Inaasahan din umano na tututukan ang pagpapalakas sa mga panuntunan upang magkaroon ng pananagutan at mapatawan ng parusa ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, patuloy naman ang mga aktibidad na naitatala sa Bulkang Kanlaon. Ayon sa PHIVOLCS, 5 emission events ang naiulat sa bulkan na nagtagal ng 125 minuto. Maliban dyan ay 16 pong volcanic earthquakes din ang nangyari mula rito, kasama na ang 5 volcanic tremors simula noong linggo ng hating gabi hanggang kaninang madaling araw. Nakapagbuga rin ng 4,975 na tonelada ng asupre kada araw at makapal na usok naman naaabot ng 400 meters ang taas. Samantala, nananatili pa rin sa Alert Level 3 ang Bulkang Kanlaon. Nangangahulugan itong may magmatic unrest ito kasunod naman ng pagputok noong December 9, 2024. Patuloy namang inirerekomenda ng ahensya na mag-evacuate na ang mga residenteng nasa 6-kilometer radius palibot po ng summit ng bulkan. Ipinagbabawal din ang paglipad ng anumang aircraft sa lugar.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, ang Office of Civil Defense naman mga kabrigada binavalidate na kung may kaugnayan ba sa nagpapatuloy na aktibidad ng Bulkang Kanlaon ang sanhi ng pagkamatay ng isang sanggol sa Region 6. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binavalidate na ng Office of Civil Defense kung may kaugnayan sa aktibidad ng Bulkang Kanlaon ang pagkamatay ng 9 na buwang gulang na sanggol sa Region 6. Ayon kay OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, may respiratory problem ang sanggol mula sa Sitio Old Fabrica, Barangay Cabagnaan, La Castellana, Negros Oriental. Sinabi pa ni Nepomuceno na ang Department of the Interior and Local Government ang magsasagawa ng masusing validation upang matukoy ang tunay na dahilan ng pagkamatay ng sanggol. Kabilang sa titingnan ay kung may kinalaman ang ash content sa hangin sa naging kondisyon nito. Samantala, patuloy ang monitoring ng mga otoridad sa sitwasyon ng Bulkang Kanlaon at ang posibleng epekto nito sa kalusugan ng mga residente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang DICT at DOST nagbabala sa paggamit ng AI chatbots. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-iingat ng Department of Information and Communications Technology at Department of Science and Technology ang publiko laban sa paggamit ng AI chatbots kasunod ng global disruption dulot ng isang Chinese AI startup. Ayon kay DICT Secretary Ivan John Uy, data is the fuel of AI, kaya dapat mag-ingat sa pagbibigay ng personal na impormasyon sa mga AI chatbot dahil ang mga data na ibinibigay ay maaaring makuha at magamit ng walang paalam. Nagbigay babala rin ang mga ahensya matapos magdulot ng isang araw na pagbagsak sa US tech market ng paglulunsad ng DeepSeek R1 language model ng DeepSeek. Sa ngayon, tinututukan na ng DICT ang epekto nito sa global ICT at financial industries. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa mga fans ng Meteor Garden, pumanaw na ho ang Taiwanese actress na si Barbie Hsu na mas kilala ng mga Pinoy bilang Sanchai nasa sikat na Taiwanese drama na Meteor Garden. Kinumpirma ito ng kanyang kapatid na si Di Zhu sa pamamagitan ng kanyang manager. Ayon pa sa mga report, mga kabrigada, mula sa local media, nasawi si Zhu dahilan sa flu-related pneumonia habang siya ay nasa biyahe sa Japan.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Nagbigay naman ng suporta si Senator Christopher Bong Go sa mga mag-aaral mula sa iba't ibang pamantasan at kolehiyo sa Metro Manila. Ang mga scholar ay nakatanggap ng mga relief items at sports equipment mula sa senador. Kasama sa scholar ang mga estudyante mula sa Bestlink College, Lyceum of the Philippines, Mapua University at iba pang mga paaralan sa Metro Manila.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Patuloy pong magdadala ng light to moderate na may mga pag-ulan sa bahagi ho ng Batanes, Cagayan at Apayao. Magiging maliwalas, mga kabrigada, ang panahon na mararanasan sa nalalabing bahagi ho ng Luzon maliban na lamang sa mga mahihinang pag-ulan at mga pag-ambon. Makakaranas din ng maliwalas na panahon ang malaking bahagi po ng bansa maliban din sa biglaan o panandaliang buhos ng ulan dulot na rin ng mga isolated na mga pag-ulan. Samantala, wala namang bagyo o low pressure area ang namataan sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Weather Update.
Sa ating health news, mga kabrigada, ano nga ba yung mga health practices sa kalusugan ng ina at ng sanggol? Ang sustainable health practices tulad po ng tamang nutrisyon, regular na ehersisyo at wastong pangangalaga sa kalikasan ay makakatulong upang mapanatili ang kalusugan ng ina at ng kanyang sanggol. Pinapalakas nito ang immune system ng ina, pinapabuti naman ang daloy ng dugo at sinisiguro ang tamang pagdevelop ng sanggol sa kanyang sinapupunan. Isa po yung paalala, mga kabrigada, mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, sa San Agustin, Castillejo, Zambales, nakilala ho ng Brigada News FM Olongapo si Nanay Juvie Parales at ang kanyang mister na walang anak at may kanya-kanyang pamilya ang kanilang mga kapatid. Dahil po sa kalagayan ni Nanay Juvie na may rectal adenocarcinoma, stage 4, nagdesisyon silang lumapit ho sa Brigada News FM Olongapo upang humingi ho ng tulong para sa kanyang pagpapagamot. Sa tulong ng mga kabrigada ho natin, nakalikom ng halos 25,000 pesos kasama na ho yung mga groceries na kanilang ibinigay para kay Nanay Juvie. Bukod do rito mga kabrigada, nakatanggap din ho sila ng dagdag na 4,000 pesos at karagdagang groceries din mula naman sa Brigada One Tahanan. Lubos po ang pagpapasalamat ng mag-asawa sa mga nagmalasakit na nagbigay ng tulong para sa pagpapagamot po ni Nanay Juvie.
Maraming salamat po sa tumulong sa akin sa One Tahanan po. Napakalaking tulong po to sa aming mag-asawa para po masikaso yung pagpapagamot ko po. Maraming maraming salamat po sa mabubuti niyong puso.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.